Bilang tugon sa tumataas na kaso ng prostate cancer sa Pilipinas, nagsagawa ng Prostate Cancer at Erectile Dysfunction Awareness Program ang Philippine Urological Association sa buong bansa. Ang sentro ng balitang yan mula kay Noel Talacay.
Senior citizen na si Mang Samson pero hindi pa siya nagpapatingin sa doktor kaugnay sa kanyang prostate. Anya, ito ay dahil sa kakapusan sa pera.
Wala naman kami inaasahan kundi yun lang ang paglalabas ko ng tricycle eh.
Anya, magpapatingin lang siya sa doktor kung may kakaiba siyang nararamdaman sa kanyang junjun o ari. Sa ngayon, anya, sa edad na animnapu't anim, lumalaban pa daw ito.
Wala pa ako nararamdaman eh.
Ito ang gustong tugunan ng Philippine Urological Association. Anila, prevention is better than cure. Kaya muli silang nagsagawa ng prostate cancer at Erectile Dysfunction Awareness Program. Idinaos ito sa buong bansa. Dinaluhan ito ng mahigit anim na pong mga ospital. Dito sa National Capital Region, mayroon sa East Avenue Medical Center, U P P G H at N K T I at marami pang iba. Katuwang ang Department of Health.
Ito ay simula pa lamang para mas ma, ma, maalam o para ipabot yung kaalamang ito sa ating mga pasyente, hindi lamang sa kalalakihan kundi pangkalahatan na.
Ayon sa pag-aaral ng American Cancer Society, isa sa walong lalaki ay tinatamaan ng prostate cancer. Batay naman sa Prostate Cancer Foundation, isa sa tatlumput siyam na may sakit na prostate cancer ay nasasawi. Ayon sa isang urologist, may mga common na sintomas ang nasabing sakit.
Usually pag uh, sakit sa prostata, ang una nating uh, or marami sa ating mga kababayan ay yung paglaki ng prostata natin. So andun na yung nahirapan umihi, yung volume, patak-patak, sa umaga, madalas uh, gumigising, nocturia, sinasabi natin. Um, tapos yung humihina ang uh, daloy, di ba? Minsan nagbabalisawsaw, uh, nararamdaman nila, naiipon ng ihi sa panto.
Anya, maraming factor na pwedeng tamaan ng prostate cancer tulad ng lifestyle, hereditary, diabetic, obesity, stress, pero malaki rin anya ang kinalaman ng edad. Ayon sa Prostate Cancer Foundation, isa sa limampu't apat na lalaki edad fifty hanggang fifty-nine years old ay nagkakaroon ng prostate cancer. Ganon din ang sixty to sixty-nine years old, isa sa labing siyam na lalaki at isa sa labing isang lalaki naman ang tinatamaan ng prostate cancer sa edad na seventy years old pataas.
Ngayon, isasama na rin natin yung mga forty hanggang fifty. So in between that, that is also uh, very crucial now uh, for our men to have themselves checked.
Uh, para in the future, hindi tayo sa magkaroon ng mga problema.
Dito sa Pilipinas, ayon sa Health Department, pumapangatlo ang prostate cancer na may pinakamaraming bilang na Pilipino ang tinatamaan ng sakit na cancer. Batay sa kanilang kasalukuyang datos, nasa mahigit siyam na libo at pitong daan na mga lalaki ay may prostate cancer. Umaasa ang Philippine Urological Association darating ang araw na wala nang masasawi ng mga Pilipino ng dahil sa prostate cancer. Kaya habang maaga pa, agapan na. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.